Guys, hindi pa rin tumitigil yung scammer natin. So ipapakita ko lang sa inyo yung ginagamit niyang account. Kuhang-kuha yung sa atin eh. Mr. Quality. Yung legit nating account yan po. Yung may 109K followers. Tapos yung nanggagaya sa atin, eto. Mr. Quality in Japan official page. Wala po tayo niyan. So 25 yung friends niya as of today. So yan yung ginaya niya, 109K followers tsaka yung 29K likes. So kapag pipindutin niyo to, wala siya dyan. Wala. Wala kayong mapipindot dyan. Tapos ayan, nagpo-post siya ng ganito. 2 hours ago lang oh. Wala po tayong pre-order ng mga yan. Ayan oh. Halatadong scammer siya. 7 hours ago. 1 day. Tapos ina-upload niya din yung videos natin nung mga nakaraan. Scammer to guys ha. Pa-report na lang tong account na to. Ayan o. Dami niyang pinopost. Hindi naman tayo nagpo-post ng ganyan. Tapos yung mga videos ko nandito rin sa kanya. Check natin. Sa bandang dulo eh. Ayan o. Pati yung caption ginagaya niya. Ayan yung mga videos natin. Yung legit na page natin, eto. Pakita ko sa inyo. So ito yung legit na page ko, Mr. Quality in Japan, 109K followers. Ito sa kanya wala yan. So kapag katitignan nyo yan, ayan. Pag tinignan nyo yung 109K followers, lalabas yan. Ayan, 109. Malapit na tayo mag 110. Ayan yung legit page natin. Tapos yan yung ginagamit niyang pang-scam na number. Pinost ko na rin yan. Ayan. Bali ang legit account ko, ito lang. Yung mode of payment ko, yan. Yan lang yung GCash number ko. Nakapangalan sa akin dyan, Allen Raymond Tejada. Tapos yung BDO account ko, yan din. Nakapangalan din yan sa akin dyan, Allen Raymond Tejada. So, paki-block na lang tong account niya mga ka-quality. Ito. Ayan yung i-block nyo. Mr. Quality in Japan official page. Yung may 25 friends. Ayan. Sigurado ako yung mga naka-follow sa akin, inad niya yan. Tsaka minessage niya lahat eh. May mga nag-message sa akin na nag-message daw tong account na to. Nanghihingi ng down payment dun sa mga orders. So, paki-block na lang tsaka paki-report. Ito yung fake account niya. Mr. Quality in Japan official page. Ayan. Patulong na lang mga ka-quality na ma-report tong account na to para hindi na siya makapang-scam ng iba. Thank you, thank you.